SM muna tayo mga kakogi gala gala while waiting sa oras para sa ano, flight alas 9 pa kasi yung boarding time namin tapos ang oras is 6.20 so gala gala mo kami sa SM tapos sinintere namin yung ano yung driver na kukuha sa sasakyan na inarkila namin yun Aghai, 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 our last day today, aghai, Manila. aghai, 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 Kung hagard yung mukha natin, mas lalo na si aghai, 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 aghai,

Sir Roy nakadiri? Saan? First time? First time natin mga sa Samoa no? Kasi pag -ta tayo dito Manila Parang pasbay lang First time natin ngayon Salamat kay Usal Yan, basta kakugi Ay, Basta solid kakugi Yun Ay sir, may nagpapashout out Okay lang ba? Okay, shout out mo uh, Solid kakugi natin From Naga Cebu uh, Sinabihan niya talaga ako na Pashout out Kasi man si Shout out uh, to Jimar Sagmon Jmar Mar. Sagmon, Sagmon uh -huh. Yun. Mar Sagmon from Mar. Sagmon Naga? Sa Naga. Uh -huh. Legit ka kogi. Legit ka kogi pa sa l. Mamatangaral mo. Mamatangaral guys. Nice. Ito lang kami magdi-dinner sa Aristocrat. Sa mga mga alis sa Aristocrat po, sa auto at ay isang pansin po. Tapos sa malupin siya nga, dalawang siya nga alis po. Drinks yung picture lang. <laughs> house, house, then ice tea. Dalawang. <laughs> <laughs> picture. Picture.

Ang mga ito ano na guys, nakakugig kunting celebration dahil natapos namin yung mission namin tapos pa uwi na kami mamaya at saka isang celebration na lang din kasi masaya kami yung mga manok Ibus Jojo, nag-champion Oo, oh, nag-champion doon sa ano naman sa Isabela hmm. uh, Doon kay Bensi Uh, congrats din sa kanila yung team. Oh. Uh, Sobrang ano sila eh. Uh, na Benas. Benas oh. siguro. Pwede na natin kasi ilang champion na nila eh. Uh, congrats talaga Yun. sa team. Mm. Yun. tsaka saka nakaka-proud din. Okay. Nakaka-proud din na ang mga kasamahan natin may mga achievements. Yan. Yeah. Ay, Hiting, Brandi. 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 Amparo, ya, my birthday celebration before kami Owi dan Sibu. Right. Iting iting. Kain. Pangalan? Randi. Randi. Amparo. Randi Amparo. Terima kasih Bu. Mindanao Butuan. Terima kasih Mindanao Butuan. Bisa ya? Saya kayo. Bisa ya? Jun. Tukar lagi. Tukar lagi. Mana bos? Ah. Terima

na kapunta natin. Pau, uh, pauwi pa na kami mga kakugis. Salamat uh, sa kapang mga ng na mo ha. Still next time na saan nga biyahe. ah uh, Sa ano? Oi, oi. Kakugi, good evening. Pauwi na kami. Uh, next time na naman sa ano? Balik kami dito sa Manila by June 28. Isabela na naman. Pa Isabela kami. Going north. Yung ano namin, may tatlo sigurong farm na ano namin doon. Style. Ay uh, bibisitahin at i-vlog. Most especially doon kay Bensi. Bensi na area. Oh. Ako lupat sa mga kakuhin. Lupat na sa no, tep. Hey, na. Uh, ah, recharge na. Ah, ma-recharge na yan mamaya. So, guys. Pabalik na kami sa Cebu. So, I'm gonna one Hello hour everyone I'm and welcome to your Cebu Pacific flight where are we... Our hearts beat to the city streets We begin to feel the fire We rise like tall buildings As the chemicals, they take us higher The night's young it has just begun as she puts her hand in mine. We want to chase the next. It's running wild. sa Bunsta del Pulit for Roy Cabrera. Thank you. Boss, Pure Perfection Pulit for Puro guys Stampy. Yun! Uh, Stampid, uh, ito na yung Kelsong Boss na uh, Para kay Panukas Stampid. Para kay Boss Panuka Stampid. Ah, uh, yung wing ba, leg ba niya boss is 2573. Machine kelso. Ah, uh, boss, puno ka puno ka stampede. Ito naman yung ulit na machine kelso mo. Leg ba number. Leg ba number 2574. Machine kelso. ito po ah uh, yung nagpadala sa atin ng Wilson Gilmore sa JM Fantastic uh, salamat sa pagsalik uh, Doc Gons Doc Ronnie Gonzales Ronnie Gonzales Gilmore gan legban number legban number 684 Guys ito yung nakuha ni Busril Genilia KO game um, aba game ito yung nakuha natin sa JM Fantastic no ito yung bulik na nakuha natin wow babo uh, leg number Legba uh, leg number 683 683 bulik broodstag Go. ito naman yung pulit uh, na nakuha natin no bulik Bulik na. Okay. Yeah. Ito ang six Legba number. number 682. Yun. Pulit breeding material dito sa GM Fantastic. Ah uh, boss, Hilario Sika. Silva Jr. from Bumbo San Fernando, Cebu. Gaw. Ah, uh, ito na yung Golden Boy uh, sweater mo, no? Uh, legba number Six three five five. Six three five five. Gaw, Hilario Silva Ito naman yung uh, Pure uh, AJ Golden Boy Sweater mo. Uh, Lalakay number? Un. Wao. Ah, boss James Nairi. Ah, uh, ito na yon yung Pure Golden Boy Polot mo. babata ka boss pero maganda. Ring hmm. ba leg, number? Leg ba number po is 6332. Ah, uh, boss, Ibrahim Hasan, ito yung uh, pure five piece set. Yun, guapa. Leg ba number 6349. Ah, uh, boss, Ibrahim Hasan, uh, ito yung pure golden boy niyo po. Yun uh, yung leg ba na po niya is 6360 uh, Ibrahim Six... Hasan ah, hmm. uh, Ito yung, yung 5K sweater mo boss uh, Cross Golden Boy Yun Guwapo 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 talaga Uh, legba number. Legba number 8263. Ibrahim Hasan, papuntang niyan yan? Negros. AAJ Game Farm. From EAJ Game Farm. Uh, mga kakugi, uh, ito yung nasilik namin ni Boss Jojo para sa atin. Para gamitin uh, breeding. Uh, isang pure golden boy. Yun. Uh, leg band number. Uh, leg band number 12903. 12903. Kuya J. Kuya J. Francis Nis Game Farm. Look. Right okay. uh, ito yung ikalawang broadstand namin ni Boss Jojo. Mga kakugi. Isang pure 5K sweater. 5 and a half months. Yun. Leg, leg band man. number 12904. Okay sang Isang pure 5K sweater para sa at Bindi Kuya J Game Farm. Ito ang ikatlong broadcast namin ni Boss Jojo. Iyo, apil na mas nag-iya. Pure golden boy din. Uh, leg band number 12905. Golden boy? Pure golden boy. Kumuha kami ng dalawang golden boy at isang 5K sweater. Alright. Salamat sa pagsalig, boss. Romeo, tansin ko. Yeah. Boss, ano yung mga napili, boss? 5K. 5K sweater. Good start. Good start. Pure. Wingman number? Ah, uh, wingman uh, number. Legman na, legman. Uh, legman number. number 12906. 12906. Boss, Romeo, tansin ko. Tansin ko. Ano yung gilmore, Paulette? Ano mm. yung gilmore? legba number one two nine ah boss Romeo tansing ko ah money mong 5 k pulit boss nawo pa eh k pulit legba number legba number one two nine one, five. one two, uh, boss Romeo tansing ko uh, money, 5K, it, boss ah uh, uh, money ang isa ka golden boy ni mo boss golden boy pulit Uh, boss, Jason Castro. Boss, thank you kay pagsalig pagsali ko sa. Ah, uh, muna mong gipalit yung dip, gi napili para sa imo, boss. 5K. 5K broadstag. Yan. Ganda ganda. Leg number? Uh, leg number? 12907. 12907. Boss, ah uh, Ah, uh, stampid, boss. Ano yang pure 5 k sweater na to, boss. Ah, uh, salamat kay pagsalig pagsali, boss. Ah. Oney boss. Ah, mm. uh, leg band number 12908. Ah, uh, uh, boss, puno ka stampid. Ah, uh, boss, money ay mong 5k sweater. Ba Ito bang Ah. Uh, <laughs> Legban number one, two, one, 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 uh, one, two, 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 one, bos Bos two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two, 2 two, one, two, one, two, two, Charles Char birai. Guapo. Guapo, hmm. guapo. Ah, uh, legban number 12909. Wow. 12909. Uh, Charles, Charles Biray. Para kang Charles Biray, boss. Pure golden boy. Boss, Charles Biray. Ah, uh, boss, mo nimong 5K pulit, boss. Wow. Uh, Legban leg ba? number 12920 two Charles Beray, boss. Mo mo Golden Boy Pollet, boss. Charles Beray, Golden Boy. Three, wait, wait. In number. Ah, uh, Igba number one. Two, nine, two, six. Sweeter Gilmore. Sweeter Gilmore. Two ways dito sa ano? Red Game Farm. Red Game Farm. Ah, uh, boss. Arnold. Amodya, boss. Mo niya ang Bolik. Atong nakuha, boss. Yo, your bullet. Di sana magbigay si Sir Edwin ito pero sakawalan lang Diyos. na to. Leg like number. Uh, leg like number 12910. Uh, boss Arnold. Uh, <laughs> mo dia, boss Utong. Mo niyang ang bullet sa imong bullet. Wow. Sus, kagwapa. Ah, no. Dili <laughs> imong nom-noms manok. Uh, <laughs> legba napa. number 12911. Boss upong mani ang ikaduhang bulik, boss. Oh. Ano? Gwapo, gwapa. Parang si Ibana. Eh, Ito ka na, naong eh. Ano? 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 Legba number. <laughs> legba number 12912. Boss, bani ba Boss, bani ba mani mong Gilmore pullet. Gilmore pullet. Yun. Legba number. Legba number one, two, nine, one, three. Boss, bani batoto. Ah, uh, Muna niyang ikaduhang Gilmore pullet. Ah, uh, wait. Legba number one, 2 9 one, four. Boss, ah uh, bani batoto, boss. Ima request. Golden boy, boots Yun. Wapo, ay. Wapo, wapo. number one two, nine, two nine. Ah, Boss, um, Dave Brigoli. Uh, Muni ang imong Bullet Boss na Gilmore. Wala. Bullet Gilmore. Legban number one, two, nine, one six. Para kay Dave Brigoli. Ah uh, boss, Another Dave Gilmore. Brigoli. Muni ang kaduhang Bullet na Gilmore. Ito ang iba pang iba pang iba pang iba pang iba nine one pang iba pang iba pang iba pang iba pang iba 5k pang mm -hmm. legba number, okay. uh, legba number ah money atong 5K sweater. 5K sweater na pulit Oliver Dancil Oliver 5K Another 5K Para kay Oliver Dancil uh, For Oliver Dancil bos Muni ang ikaduhang 5K ni mo bos uh, Muka Legba number Legba number 1, 2, 9, 2, 3 5K sweater Paras pare mga kakugi oh. Parang, parang pare. Leg number? Leg number? 1, 2, 9, 2, 8. Jonathan Itan. O yun, Sweater Gilmore mo. Sweater Gilmore. Bus, uh, Jonathan Itan, is isa wala nang two-way eh, pero nakahangyo ta boss. Iga, oh, pasalamat ka kayo. Pasalamat ka kayo. Bu, ka. Yeah, pupunta bus. yan sa Cebu. Boss andi. Uh, Gigaatag, <laughs> pure golden boy. Ulit <laughs> sabo. Pero bata-bata pala, boss. Ah. Yun. Ah, salamat sa pagsalig at ah, Doc Lim. Doc muni ang pure Spartan Black. Ah, Broadstag ang among napili para nimo. four. Dash 076 For Doc Lim Cebu Wala sya signal sa wifi Kaya dinex ko lang Tumawag This is Black Spartan Pure Bullet For Doc Lim <laughs> Hey Ganda Legba number Legba number 24075 24075 Okay uh, hey. Doc Lim ah, Muna yung ikaduhang Bullet ni boss Kristo kay pananghi like pa man ita tare nya wa kay Hey legba number legba like number 24077 77 Mga to naman Ito naman mga kakugi sa ating munting kaibigan nga si Doc Dr. Gonzales Doc Ronnie Doc Ronnie Gonzales ito yung pure black Spartan mo Doc Yun yung may regalo siya yung dalawa. Okay na yun. Legba number. Legba number. 24078. Ah, Doc Gons. Ro Doc Rony Gonzalez. Ah, yeah, ito yung pulits mo, boss. Ayan. Ganda. Pure black Spartan. Spartan black. Legba number. Ah, legba number. 24 24073 Do Doc Gons ah, Ito yung muna yung katong ikaduhang pulit na to boss Yun yun. legban number. 24074. 24074. Ah, uh, this pure black Spartan. Pull go. is going to Kakugi. Abang-abangan nyo, mga Kakugi. Uh, ah, na ng black ng Cebu. Yun. legban number. Yung legban niya, mga Kakugi, 24071. Ah, ito, 24071. Ito ang ikalawang pullet ni Kakugi. Uh, <laughs> Black Spartan 24072 24072 <laughs> So yun, mga kuki Touchdown Dito na tayo balik sa Cebu So Okay lang ba yung Piyahin natin? Okay lang Susunod naman na mga kuki Apangan nyo yung mga video natin Month end Month end ulit Masaya, Hmm kasi na yung magpasabay sa uh, Spartan Game Farm. Kaya. you know balik kami June 28 to Ju July uh, 1. July 1. Yes. Don. Oh, kami mean July 1. Yan mga guys. So mga kogi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Mga kogi, tandaan palagi, basta magkogi, tunay maani. Okay. Oh, Yeah